Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 3, 2024, Sabado ng ika-4 na linggo ng karaniwang panahon mula po dito sa St. Raymond Parish. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang aklat ng mga Hari, chapter 3, verses 4 to 13. Noong mga araw na iyon, pumunta si Solomon sa Gabaon upang maghandog, sapagkat iyon ang pangunahing sambahan sa burol. Nag-alay na siya roon ng daan-daang handog na susunugin noong una. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gabaon, napakita sa kanya ang Panginoon sa panaginip. "Ano ang ibig mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo," wika sa kanya. Sumagot si Solomon, "Kinahabagan ninyo at puspusang minahal ang aking amang si David na naging tapat sa inyo. Matuwid at malinis ang puso, at ipinagpatuloy ninyo ang inyong pagkalinga sa kanya nang marapatin ninyong pagpaluklukin sa kanyang trono ang isa niyang anak. Panginoong aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David. Bagaman ako'y bata pa't walang karanasan, pinapamuno mo ako sa iyong bayan, sa bayang ito na hindi na mabilang sa dami. Bigyan mo ako ng isang pusong maunawain at marunong kumilala ng masama at magaling, sapagkat sino ang maaaring maghari sa bayan mong ito na napakalaki?" Ikinalugod ng Panginoon ang hiling ni Solomon, kaya't sinabi sa kanya, "Yamang hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y pagkaunawa at katalinuhang humatol, ipinagkakaloob ko sa iyo ang hiniling mo. Binibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna, maging sa mga susunod pa sa iyo. At bibigyan pa kita ng mga bagay na hindi mo hinihingi, kayamanan at karangalan na di mapapantayan ng sinumang hari sa tanang buhay mo."
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sinisimulan po natin ngayon kilalanin ang pamumuno ni Haring Solomon, ang anak ni David na humalili sa kanya. At ngayon po ay sa kanyang pagsisimula, isang maganda na katangian o pamarisan ng lahat po ng mga nagnanais na mamuno. Ang hiniling niya sa Diyos ay ang karunungan upang malaman niya kung paano ang humatol ng masama at magaling, kung paano po pamunuan ang napakalaking kaharian na sa kanya ipinagkatiwala. At ito naman ay lubos na kinalugdan ng Diyos. No? Hindi siya humingi ng kung anuman, ng maraming kayamanan, ng kamatayan ng kanyang mga kaaway, kundi ang hiniling niya ay karunungan. At nawa, mas makita nga natin, no, yung kahalagahan po ng isang taong naghahangad na maghari o maging leader na magtaglay ng isang katangiang ito ng karunungan, yung wisdom, no, na kung paano siya magdidesisyon, kung paano niya hahatulan ang mga bagay sa kanyang kaharian. Hindi kasi kadalasan po, no, parang ang karamihan nahuhulog sa tukso, no, na pera, ng kasikatan, ng kapangyarihan, pero hindi talaga marunong mag-isip, hindi marunong mahumatol, no, na nanggagaling sa mas malalim na pagkaunawa. Kaya nawa patuloy natin na ipagdasal, no, ang mga leader ng ating simbahan, leader ng ating lipunan, nang sa ganon ay talagang magabayan nila ang lahat ng kanilang mga nasasakupan patungo sa isang mas maayos, mabuti at maginhawang pamumuhay. Mga desisyon na idinadaan sa panalangin, hindi sa kung anumang bugso ng damdamin o ng galit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Kandila. Hindi, naka.